Sige, ganito, tingnan natin. Libreng ospital. Meron na ba kayo nakita libreng ospital? Eh, ako dito, meron tayo libreng ospital, yung district hospitals, libre yan, di ba? Pero ano nangyari? Nawawalan ng budget yung probinsya. Kasi pag libre yan, wala namang kikitain. So, it's not sustainable. So, walang ganong ospital dito sa atin na libre lahat. Magsasuffer dyan, unang-una, yung budget, pangalawa, yung serbisyo, hindi kaya pati yung capacity ng tao kasi doon lahat pupunta. So, hindi kailanman magiging sustainable yung lahat ay libre. Dapat merong nagbabayad ng kaunti at ang libre lang dyan, yung talagang hindi nakaka-afford. Pero may universal health care na tayo. So, madami dyan, binabayaran na ng PhilHealth at sa atin, sa city, meron na tayong EBD Health Card Program. So, meron pa tayong financial assistance, meron pa tayong guarantee letter. So, halos ganun na rin. Meron na rin tayong programang ganun. So, baka copy-paste yung sinasabi nilang libreng ospital, sinasabi nila from somewhere, but iba-iba ang dynamics ng probinsya o ng ibang city. Pwede doon sa ibang probinsya, yun lang ang kanilang programa. Wala na silang peace and order, wala silang trabaho, wala silang bypass road, wala silang flood control. But sa atin, it is a, yun na nga ang sinasabi ko, dapat alam mo yung programa mo bago mo sabihin. Hindi mo pwede sabihin, "Oy, libre lahat, libre ospital, wala rin tax, wala rin ano." Eh, saan kukunin yung pag-operate ng ospital? Meron bang libre ang tindahan, libre lahat? Paano masusustain yun? So mag-ingat din po tayo doon sa nagsasabi ng ganun, pinapangako, libre ganito, libre lahat. Langit at lupa pangako nun eh. For example, tanungin ko po kayo, pag ba may nagsabi sa inyo ng, "Sige, dadalhin ko po kayo sa Amerika, sakay po kayo sa eroplano ko. Dalhin ko kayo sa magandang, napakagandang lugar." Pero yung nagsasabi na yun, hindi naman pala piloto. Sasakay po ba kayo sa eroplano?
Hindi.
O, bakit kayo sasakay? Eh, di naman sigurado makakarating kayo dun eh. Pangako lang yun. Pero sasakay kayo dun sa totoong piloto. So, siguro dapat, pag may nagsasabi ng ganun, paano nyo po gagawin yan? Ito lang halimbawa budget ng city. Sige nga po. Paano mo gagawin yan? <clears throat> Ako, alam ko kung paano gagawin ko pag may sinabi akong programa. Hindi ako magsasabi ng programa na hindi ko kayang gawin based on the budget of the city at kung ano man yung makukuha sa national government.